Nanay nga. Saan kaya siya papunta? Kausapin ko nga. Samahan niyo ako, mga kababayan, kausapin natin. Kawawa naman, medyo may edad na pero tanungin natin kung saan siya papunta. Stop moment. Kasi pag tatapatan mo yan, delikado eh, kaya sundan ko na lang. Nay!
Ay!
Pwede magtanong. <laughs> Sorry, nagulat ka. Saan punta niyo po? Ay, dito ka, Nay. Masagasaan ka. Nay! Saan punta niyo po?
Bakit ba?
Tutulungan kita, ihatid na kita kung saan ka punta.
Hindi!
Nay! Sakay ka na sa sasakyan.
Hindi na, ayaw ko!
Saan ka papunta?
May gamit ko eh!
Tulungan kita.
Hindi! Wag na!
Saan ba punta mo?
Wag na!
Nakakaawa naman. Nay, tulungan kita magtulak.
Wag na! O, babas pera! Pakain!
Gusto mo pera, Nay? Bigyan kita.
Wag na lang! Ulis na kayo!
Bigyan kita pambiling pagkain, Nay.
Okay na!
Ah, ito. Teka lang. Itabi mo muna para ano. Kasi kukunin ko yung barya ko doon sa tabi.
Ay! Naman oh! Dito kami na pa!
Nay, ito na yung pera mo, Nay. Oh, ito, ito. Dito, itabi mo muna. Bigyan kita pera mo. Bigyan na natin pambili ng pagkain si nanay. Hello po. Kilala tayo ng dumaan. Nay, ano pangalan mo, Nay?
Ay, one! Ay, na kayo! Ba yan? Ang layo lang, naglalakad lang ako eh.
Bakit ka naglalakad kasi?
Ay, mabigat ng pag-ayaw isakay ng bus!
Ay, isasakay natin sa bus yan.
Ay, wag na, wag na!
Ayan o, bus oh. Ayaw mo sakay? O, ito, bigyan kita pera. O. Ay, itabi mo mo saglit.
Hindi, ano ba?
Pera lang tinatanggap ni nanay.
Eh, pabili nga ng pagkain, layo-layo na.
Ah, saan ba punta mo? Ha? Saan ka pupunta, Nay? O, ito. Bigyan kita pambiling pagkain, oh. Itabi mo. Oh.
Ano ba pangalan ni Nanay? Ang bigat ng karga mo.
Hindi na tinutulak ko eh. Ano ba yan?
O, ito, ito, bibili tayo pagkain para makakain ka.
Lang!
Ito, may pambili pagkain, oh. Oh, hawakan mo. Oh, malaglag. Huwag dito, masagasaan ka.
Ano ba yan?
Ay, tabi mo muna, tabi mo muna.
Ang daming camera. Puta naman.
Ano pangalan ni Nanay?
Ay,
Ay, nalaglag yung mga pera. Ha? Hello? O, Nay, ito na yung pambili mong pagkain. Ha? Nay, oh, pambili pagkain, ha? Sige. Ayaw ni Nanay, mga kababayan. Medyo mailap, pero sana magkita pa kami ulit. Di bali, tinanggap naman niya yung pera na binigay natin. No? Pero hintayin natin, mga kababayan, na mapagod o tumabi, saka natin kausapin. Baka kasi madisgrasya or what. Pero ang mahalaga dyan, nabigyan natin kasi sabi niya, kailangan daw niya ng pera pambili ng pagkain. No? Share nyo lang yung video, mga kababayan, baka hinahanap siya ng kanyang mga pamilya. Mukhang malayo. Ayun, binulsa niya na yung pera. No? Pero sundan pa rin natin. Stop natin. Tignan natin. Ayan o, mga kababayan, no? So, hihintayin lang namin, mga kababayan, kung saan siya magpapahinga. Kasi medyo matapang siya. Pero nagsabi naman siya na kailangan daw niya ng pera para sa pagkain, kaya binigyan ko siya. Tinanggap naman niya. Pero hindi ko siya pwedeng sundan ng sundan or didikitan kasi maraming highway ito, mga kababayan. Baka pag nagwala ay makakadisgrasya or mabangga siya. Kaya hintayin ko or hintayin natin, mga kababayan, kung saan siya magpapahinga. Hindi pwedeng tuloy-tuloy yan, mga kababayan, magpapahinga at magpapahinga yan. Kasi medyo mabigat yung ano, karga niya. Nakuhaan mo ba yung mukha niya, Sam? Mga kababayan, kung sino nakakilala or baka hinahanap ng pamilya ito, si nanay nasa edad 50. Ayan, no? Puro balot yung karga sa pushcart niya. Tapos yung damit niya, harap likod, may mga damit din. Bigyan natin ng tubig si nanay kasi mainit. Kahit tubig man lang. Nabigyan ko naman na ng pera eh. Pero baka sakali sa pamamagitan pagbigay ko ng tubig eh, babait siya. Huwag mo na.
Init talaga mga kababayan. <coughs> Hala, paramdam muna tayo nasa likod para hindi siya ano. Hello, Nay. Bigyan kita ng tubig. Baka nauhaw ka na. Gusto mo tubig?
Kaya wag na.
Hindi pa yung bukas. Oh, bago to. Para may mainom ka. Ay,
No, kainom ko lang eh.
Na yung pera mo malalaglag na. Oh, ano mo? Itago mo muna yung pera mo, malalaglag. Sayang. Tinan mo yung pera niya. O, yan. Nay, saan ba ang punta mo? Nay, saan ang punta mo, Nay? Nakita mo yung sasakyan namin? Ihatid ka namin sa bahay mo.
Hindi, ako na lang. Hindi na ako mag-isa.
Kaya mo mag-isa? Oo. Saan ba ang punta mo, Nay?
Ano ba talaga, George? Wait!
Hindi, gusto kitang tulungan.
Hindi!
Ay, nilalakad mo lang? Malayo? Malayo yung lakad mo, Nay? Ha? Malayo. Hindi ka nabibigatan?
Naman pero mabigat na naman.
Ay, mabigat yan. Ano ba laman yan, Nay? Lapit ka dito, Nay.
Ano ba? Ang bigat naman! Bakit ba? Ako na lang!
Masagasaan ka. Ay, oh, yung mga pera, nilipad na.
Na ako, bigat na ako. May sandaan pa ako ng bakit.
<laughs> Yung pera niya, balik.
Bakit na isang ko? Ano ba ba ako lang ako?
Wait lang na, ibibigay namin sa'yo.
Meron siyang nervous breakdown.
Ah, taga saan po siya?
Dito lang sa may Bacolor, kala niya
Magasagasaan ka pare. Thank you bro, pera niya to. Hindi mo nakuha lahat?
Oo, kasi meron siyang nervous
Okay.
Binigyan ko ng summer.
Ha?
Binigyan ko na.
Tinanggap niya na? Okay. Kababayan, mga kabarangay, no? Ayon sa taong nakausap namin, mayroon daw siyang nervous breakdown. May nakakilala naman, pero hindi nasabi sa amin kung saan yung lugar niya. Kaya wag na natin sundan, no? Hanapin na lang natin yung bahay niya pag nakarating siya. Kasi baka mag-cause talaga ng disgrasya. Thank you, sir. Thank you. Ayan. Kilala ni sir, mga kababayan.
Kasi delikado, no? So ayan mga kababayan, kung sino man po yung nakakakilala kay nanay at alam niyo po yung bahay niya, gusto ko po siyang puntahan sa bahay para kung ano man ang problema ni nanay, mukhang may depression na. Konektado doon sa sinasabi ng mama na tumulong din sa amin na nakakilala sa kanya. Comment nyo lang mga kababayan yung eksaktong location ni nanay. Attempt ko pa lang talagang nagulat na siya. So hindi natin siya pwedeng pwersahin, no? So maraming maraming salamat mga kababayan. Isang share lang po ang lambing ni Daddy Frankie para mas makatulong tayo sa bawat mamamayan, bawat mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Maraming maraming salamat. God bless po.